Kapag binanggit ang chemotherapy, kaagad pumapasok sa isip natin ang isang mahalagang bahagi ng cancer treatment. Bahagi man ng lunas, importanteng maging malinaw sa pasyente at kanyang pamilya ang epekto ng chemotherapy. Ang kabuuang ulat mula kay Christine Zulueta.
Hindi biro ang kinakaharap na laban ng sinumang may malubhang karamdaman na kagaya ng cancer. Bukod sa suportang mula sa mga nagmamahal at nagmamalasakit sa kanila, ay kailangan din ang tibay ng dibdib at matinding pananalig upang kayanin at malagpasan nila ang yugtong iyon ng kanilang buhay. Ang cancer, upang malunasan at tuluyang masugpo, ay makailang ulit kailangang isailalim sa chemotherapy o kaya sa radiation therapy. Subalit hindi natatapos doon ang hirap na pinagdadaanan ng mga taong may cancer. Dahil kadalasan, ang side effects naman ng mga nasabing therapy ang kailangan nilang kaharapin. Bilang pagtugon nga ay nakahanap na ng solusyon upang mas maayos na mairaos ng mga cancer patients ang kanilang therapy nang hindi na nila kailangang problemahin pa ang side effects na dulot nito. Sa inisyatibo ng Point of Care Solutions Incorporated o PCSI, pakikiisa ng United Laboratories o Unilab, ay nandito na sa Pilipinas ang linya ng mga produkto ng Evo Life na mula pa sa France.
When we try to look for partners there, Unilab is really the best actually out there. One is the number one pharmaceutical here in the Philippines. Secondly, their bio-onco division, who carries their oncology portfolio, share the same passion and commitment that we have as far as caring for the cancer patient. So it's a natural collaboration that we have.
BioOnco's advocacy is to make life better for the cancer patients. And of course, anybody who goes under chemotherapy suffers through the same very challenging side effects. And sometimes the side effects actually leads them to cancel treatment, postpone treatment, or tone down treatment. No? And as such, also the kind of normal life that they used to have is compromised.
Our mission is to actually find products and services, supportive products and services that would help the patients cope in their healing process.
Subok na ang bisa ng produktong ito na siyang tutulong na lunasan ang mga side effects ng chemotherapy at radiation therapy kagaya ng mouth sore, irritated gums, dry damaged lips, irritated dry skin, excessive sweating, sensitive itchy scalp, at nail damage. Ang Evo Life products ay maaari lamang mabili sa inyong mga oncologist at sa mga cancer center sa Maynila. Makukuha din ito sa mas mababang halaga kumpara sa presyo nito sa global market.
You cannot put a price on comfort, on health, on quality of life.
Bisitahin lamang ang kanilang website na www.evolife.com.ph para pa sa ibang impormasyon. Para sa Telebisyon ng Bayan, Christine Zulueta.